So, lalabas ako. Si tita nag-ano. Lalabas ako, titignan ko kung hanggang saan yung baha na. Nakapayong para hindi mabasa yung cellphone. Walisan ko. Ayan. Kaya bumaha sa amin. Bumaha sa amin. Bumaha doon sa loob kasi yung galing dito sa kalsada ay dito sa amin papunta. Yan, simula doon. Yan, yan yung school. Yan. So, ayan. Yan si tita. Pak! Pak! <laughs> Walis pa more! So, ayan yung sa amin. Ayan. <laughs> So, ayan. Ito yung kanal doon sa gilid ng bahay namin. Maliit. So, butasan ko kanina. Ayan, hindi makatawid yung mga tricycle. Kasi malalim doon yung baha. So, ayan, punta tayo doon. Tignan natin. Ang taas ng ano, tubig. <laughs> So, ayan, nakapayong ako. So, yung iba din, baha na rin doon. Ito po, baha na rin dyan sa kapitbahay namin. Ito, kay Engineer Francis, baha na rin. Ayan. So, ito yung pinaka-ano dito, no? Baha. Ayan. Saan ba ang tubig, be? Sa tuhod na? Oh. <laughs> So, ayan, ito na yung tubig. Hindi na nga makadaan kasi na malalim na yung ano. Ayan. Lalim na. So, hanggang saan ang tubig sa akin. Huwag lang malaglag yung phone ko, no? Ayan. So, tumataas. Oh, maano na ang ano na ng tubig dito. So, ayan ano, papunta na sa tuhod yung baha. Ay, yung tubig, baha. So, hindi na talaga siya madaanan dito. Ayan na, papunta na sa tuhod ko na, tuhod. Tuhod ko na. So, grabe, ang ano pala, oh, grabe. Ito yung pinaka ano, ay, pinakalakas na ulan. So, ayan na, tuhod. Aray, aray ko po. So, ayan, ito na yung, ayun na siya. Tuhod. Tuhod na talaga. Ingat po, Nay. Ingat po. Kasi baka may mga ano sa gilid. Ay, na hanggang tuhod ko na talaga siya. Tuhod na.
Aray ko. So, ayan. Ito na yung ano dito. So, hanggang doon na. So, ayan. So, ayan. So, ang ano na nga ng ano. Wala na. Yung mga ano.
Kasi dyan. Kain kaya ng tubig yan, ay.
Be, alalayan mo si ano, be. Kasi baka matumba. May ano pa naman, mga ano na bato. So, ayan, pabalik na ako sa bahay. Grabe talaga, hanggang tuhod dito banda. Ayan, eh. So, hanggang tuhod. Ayan. Lagpas tuhod po yung tubig. <laughs> Hindi siya naniwala sa akin. Yung paa ko. Ang sakit ng paa ko. So, ayan. Bumalik din siya. Naunsa naman ka, tita? Lagpas tuhod. Oh.